News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of
Alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Kampo ni Vice President Sara Duterte, pinaghahandaan na ang impeachment trial. Ang pangalawang pangulo naman iginiit ng taong bayan na ang magtatagumpay.
Reaksyon ni Representative Duterte hinggil sa impeachment ni VP Sara, expected na ayon sa Pangulo.
Investigasyon naman sa sanhi ng pagbagsak ng eroplano sa Maguindanao, nagpapatuloy.
Kakarampot na rollback asahan naman sa susunod na linggo.
Samantala mga kabrigada, sa ating One Tahanan, matandang mag-asawa sa Samar, sinurpresa ng Brigada News FM Tacloban at One Tahanan Party List.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng Biyernes, 7 sa buwan ng Pebrero ng taong 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kaugnay pa rin po mga kabrigada ng impeachment case ng pangalawang Pangulo. Ang kampo ho ni Vice President Sara Duterte pinaghahandaan na ang impeachment trial. Iginiit din ito na taong bayan ang siyang magtatagumpay. Yan ang report mula kay Brigada Haji Camino. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, pupulungin na ni Vice President Sara Duterte ngayong araw ang kanyang legal team bilang paghahanda sa impeachment trial sa Senado. Sa kanyang pagharap sa media ngayong araw, kinumpirma nitong si VP Sara na puspusan na ang kanilang preparasyon sa impeachment noon pang Nobyembre ng taong 2023, kasunod ng isang pahayag ni House Deputy Minority Leader France Castro. Marami na anyang abogado ang nagpahayag ng intensyon na tumulong o maging kasapi ng defense team. Iginiit din ni Duterte na welcome ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na magbigay ng inputs dahil abogado rin naman siya. Ngunit dahil sa edad at sa nakakapagod na proseso ng impeachment, hihimukin umano niya ang dating Pangulo na huwag nang magsilbing lead counsel nito. Samantala, nilinaw ng Vice Presidente na masyado pang malayo para pag-usapan ang pagbibitiw niya sa pwesto dahil hindi pa nababasa ang mahigit 30 pahina ng impeachment complaint. Mensahe naman ni VP Sara sa mga kapwa Pilipino ang pasasalamat sa suporta lalo na sa mga nagdarasal at nagtitiwala. Dagdag pa nito, nasa taong bayan ang tagumpay kasabay na pahayag na God Save the Philippines. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang reaksyon ni Representative Duterte hinggil sa impeachment ni VP Sara, expected na ayon sa Pangulo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hindi na ikinagulat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang naging reaksyon ni Davao City 1st District Representative Paolo Duterte sa pag-aproba ng Kamara sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang sinabi ng Pangulo matapos ang pahayag ni Representative Duterte na itinuturing niyang political persecution, abuso sa kapangyarihan at panggigipit ang impeachment sa kanyang kapatid. Ayon kay Marcos, mas ikabibigla pa niya kung sinang-ayunan ni Representative Duterte ang paglagda ng mga kongresista upang maisumite sa Senado ang impeachment complaint. Dagdag pa ng Pangulo, batid na niya kung paano magsalita ang kongresista kaya hindi na anya katakataka ang mga patutsada nito laban sa mga mambabatas na lumagda para sa impeachment ni VP Sara.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Ilang pa mga balita mga kabrigada, patuloy pong binabantayan ng Philippine Coast Guard ang presensya ng barko ng China Coast Guard malapit po sa baybayin ng Zambales. Ayon pa kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, namonitor ng CCG Vessel 3304 sa layong 105 hanggang 115 nautical miles mula sa Zambales na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Sinabi ni Tarriela na patuloy ang radio challenge ng PCG sa barko ng China at binibigyang diin ang paglabag nito sa Philippine Maritime Zones Act, UNCLOS at sa 2016 Arbitral Award. Patuloy niyang babantayan ng BRP Teresa Magbanua ang aktibidad ng mga barko ng China sa lugar.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigadang investigasyon sa sanhi ng pagbagsak ng eroplano sa Maguindanao nagpapatuloy. Ang US Indo-Pacific Command kinumpirmang US contracted ang bumagsak na aircraft. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng US Indo-Pacific Command na kinontrata ng US Department of Defense ang bumagsak na aircraft sa Maguindanao del Sur kahapon ng hapon. Ayon sa US Indo-PACOM, ang insidente ay naganap habang nagsasagawa ang eroplano ng intelligence, surveillance at reconnaissance support na bahagi ng US-Philippine Security Cooperation Activities. Apat katao ang sakay ng aircraft, kabilang dito ang isang US military service member at tatlong defense contractors. Hindi na nagbigay pa ng karagdagang detalye ang Indo-PACOM, lalo't nagpapatuloy ang investigasyon sa insidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Samantala mga kabrigada, kaugnay na balita, kinumpirma ngayon ng Civil Aviation Authority of the Philippines or CAAP na nagsasagawa na ng investigasyon sa bumagsak na aircraft kahapon sa bahagi ng Maguindanao. Kahapon ay ulat ang pagbagsak ng isang private plane sa barangay Malatimon, Ampatuan, Maguindanao del Sur. Nagresulta ito sa pagkasawi ng apat na sakay ng nasabing eroplano. Ang Beechcraft King Air 300 na may registration number na N349CA ay mula Cebu at patungo na sana ng Cotabato nang ito'y sumabog at bumagsak.
Ang biyaheng ito, kabrigada, ay bahagi po ng routine mission bilang suporta sa US-Philippine Security Cooperation Activities. Patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng CAAP sa mga local authorities sa lugar upang matukoy ang sanhi ng nasabing insidente.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, ang Department of Migrant Workers nagbabala sa mga OFW sa Europe ukol naman sa pinalakas na border control sa Schengen area. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaalala ang Department of Migrant Workers sa mga overseas Filipino workers sa Europa na mahigpit na sundin ang pinatutupad na border control sa mga bansang sakop ng Schengen area. Ayon sa abiso ng ahensya, kamakailan ay nagpatupad ng mas mahigpit na pagbabantay sa hangganan ng Denmark, Norway, Slovenia at Sweden. Ipinaliwanag ng ahensya na kabilang sa mga bagong hakbang sa border control ang masusing inspeksyon sa mga tren na dumadaan sa hangganan, mas pinaigting na pagbabantay, mas maraming nakatalagang pulis at paggamit ng face recognition technology. Batay sa Schengen Borders Code ng European Parliament at European Union Council, pinapayagan ang mga bansang kasapi sa EU na pansamantalang magpatupad ng border control sa loob ng Schengen area bilang tugon sa matinding banta sa pampublikong kaayusan o seguridad. Bukod sa mga bansang nasa loob ng Schengen area, ilan pang mga bansang may hangganan sa Switzerland ang nagpatupad ng katulad na polisiya gaya ng bansang Austria, France, Germany at Italy. Pinapayuhan ng mga OFW at iba pang Pilipinong manlalakbay na maging maingat, sumunod sa mga panuntunan at tiyaking kumpleto ang kanilang mga dokumento upang maiwasan ang anumang aberya sa biyahe. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, personal na binisita ni Senator Christopher Bong Go ang mga miyembro po ng iba't ibang kooperatiba sa Calabarzon. Nagbigay din ng tulong ang senador sa kooperatiba ng mga relief items. Paalala ng mambabatas, palaguin nila ang kanilang mga negosyo.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, kakarampot na rollback ang aasahan sa susunod na linggo. Ayon pa kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, ang presyo kada litro ng gasolina ay maaring hindi magkaroon ng paggalaw or magkakaroon ng tapyas na 30 sentimo. Para naman sa diesel, posibleng mabawasan ng 20 sentimo hanggang 50 sentimo ang kada litro nito habang 10 hanggang 25 sentimo naman sa kerosene. Sa kasalukuyan, diesel pa lamang ang siguradong makakabawas presyo dahil ang gasolina at kerosene ay pwedeng maapektuhan ng premium at freight cost.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, winelcome po ng One Tahanan Party List ang naiulat na pag-angat sa survey. Mula sa ika-37 pwesto, umakyat na po ito ngayon sa ika-20 o 32. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay One Tahanan First Nominee Attorney Nat Odocado, sinabi nito na ang kanilang tagumpay sa survey ay isang malaking hakbang para mas makapaglingkod at matulungan ang mga Pilipino, lalo ng mga mangingisda at mga kababayan na nangangailangan po ng mas abot kayang pabahay at serbisyong pangkalusugan. Kaugnay nito mga kabrigada, ipinagmalaki rin ni Attorney Odocado na sa kabila ng kakulangan ng mga resources, patuloy nilang binibigyan ng tulong ang mga komunidad at tinitiyak na ang mga programa nila ay direktang mapapakinabangan ng mga mahihirap. Samantala, kabilang naman sa mga layunin ng One Tahanan ang pagtanggal sa mga hadlang sa pagkakaroon ng pabahay tulad po ng equity requirements at pagpapabuti ng sistema ng kalusugan at pagpapatupad ng zero billing para sa mga mahihirap. Bukod dito mga kabrigada, pinapalakas din nila ang kanilang kampanya upang magbigay ng mas maraming oportunidad at serbisyo sa mga Pilipino. Sa huli mga kabrigada, binigyan diin ni Attorney Odocado na patuloy nilang isinusulong ang mga inisyatibo para sa mas mabuting kinabukasan.
So tayo sa One Tahanan, we wanted to make a difference in terms of not just our legislation, but bringing back good Filipino values and at the same time to change ang political landscape na hindi kailangan ganun ang klase ng politika in the coming years.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, patuloy pa rin nakakaapekto sa malaking bahagi ho ng bansa ang tatlong weather system. Una rito ang shear line na magdadala ng moderate to heavy at kung minsan ay malalakas na pag-ulan sa Bicol Region, Calabarzon at Mimaropa. Amihan naman na magdadala ng maulap na kalangitan at mga pag-ulan sa Cagayan Valley, Cordillera, Aurora, Bulacan, Bataan at Metro Manila. Mga kabrigada, makakaranas din ng maulap na kalangitan, pagkidlat at pagkulog ang buong bahagi ho ng Visayas, Palawan at Dinagat Island dulot din ng shear line. Isolated light rains ang mararanasan naman sa malaking bahagi ho ng Mindanao dahilan sa epekto ng easterlies.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa atin namang health news, bakit nga ba mahalaga ang bonding time sa pagitan ng magulang at ng sanggol? Mga kabrigada, mahalaga po ang bonding time sa pagitan ng magulang at ng sanggol dahil ito ay nakakatulong sa emosyonal at pisikal na pag-unlad ng bata. Ang oras ng pag-aalaga at pagpapakita ng pagmamahal ay nagpapalakas ng ugnayan sa magulang at sanggol na nagbibigay po ng kaligtasan at seguridad sa bata. Nakakatulong din ito sa pagbuo ng tiwala at koneksyon na magsisilbing pundasyon para sa kanilang relasyon habang lumalaki ang mga bata. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Kabrigada, sinurpresa ng Brigada News FM Tacloban at One Tahanan Party List ang mag-asawang matanda sa San Pascual, Santa Rita, Samar, kung saan po'y dinalhan nila ito ng tulong. Si Esterlita at Bartolome Comanda, parehong 75 years old, ay matagal nang humihingi ho ng tulong para sa kanilang gamot at pang-araw-araw na gastusin. Dahil po sa katandaan, hindi na kayang maghanap buhay ng mag-asawa at wala silang anak na matatakbuhan. Si Tatay Bartolome, mga kabrigada, na nagkaroon ho ng stroke, ay hirap na rin nga mag-isip at madalas ay hindi ho nakakapasok sa ospital dahil sa layo at kakulangan ho ng pamasahe. At dahil dito, dumating ang Brigada News FM Tacloban at One Tahanan Party List at nagdala ng cash assistance at mga pasalubong para ho sa mag-asawa. Labis ang saya ni Tatay Bartolome nang makitang sasakyan na dumating dahil isa si Tatay na avid listener ho ng Brigada News FM at Power Cells user din. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Maraming salamat sa ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.